Gandang buhay mga kapatid. Welcome back po ulit sa ating channel. Mamaya magluluto po tayo ng laing. Yung lulutuin po natin ay mga dahon at saka tangkay na galing sa ating pananim. Yan. Makikita ko po sa inyo kung paano gagawin. Turuan namin kayo mga kapatid kung paano magbiyak ng bao ng nyog. Okay? Palpak <laughs> yung una. Okay. Ay, sus. Sayang. Isang hampas lang sana. Okay. 1, 2, 3, go. Wala. Yun. Isa lang. Isang hampas lang mga kapatid. Unahin natin hugasan yung tangkay. Tangkay na nabilad sa araw. Hugasan natin to para matanggal yung ibang kati niya. Tapos hugasan na rin natin yung nabilad na dahon. Lagyan natin tubig. Lagyan po natin ng baboy. Tapos lagyan po natin ng asin. Yan. Para maalat na po yung karne mamaya. Antayin po natin ito na matuyo. Tapos takpan na po natin. Yan mga kapatid, nagmantika na siya. Hindi na tayo naglagay ng oil kasi kapag naglagay tayo ng gata mamaya, siguradong magiging oily na yung ating laing. Lagay na po natin yung bawang.
Tapos lagyan na po natin yung luya. Haluin na natin. Tapos sibuyas. Ayan. Tapos lagyan na po natin yung pangalawang gata, no? Lagyan po natin ng patis. Ayan. Lagyan na po natin yung tangkay. Ayan. Katapos ay susunod na po natin yung mga dahon, no? Ayan. Dami, no? Tapos i-press po natin para masipsip niya po yung gata. Tapos saka natin takpan mga kapatid, no? Huwag muna natin halu-haluin. Antayin natin na sipsipin niya yung lahat ng gata. Hayaan muna natin siya hanggang 18 to 20 minutes. Tapos ilagay natin sa low medium heat. Yan. Halos sipsip niya na yung gata mga kapatid. Yan. Pwede na natin haluin. Tapos, lagyan natin ng purong gata. Pero huwag natin ubusin mga kapatid. Tira tayo ng patas mamaya. Haluin muna natin. Tapos i-press ulit natin mga kapatid, no? Tapos takpan. Patutuyan natin hanggang sa magmantika siya. Kulang pa po. Lagyan na natin yung huling gata. Yung pinakapuro. Tapos, hintayin pa natin maluto hanggang sa mag-oil siya. Tapos takpan ulit natin. Kailangan pa natin pagmantikain mga kapatid. Konting tiis pa. Mas masarap yan kapag nag-oil na. Konti pang luto. Konti pang luto mga kapatid.
Yan mga kapatid, nagmantika na siya. Okay na po, tapos na po. Patayin na po natin. Tapos takpan. Ganda ng kulay mga kapatid. Ganda ng texture. Ayan. Tikman natin. Wow, sarap. Hindi ko na po siya nilagyan ng sili kasi may mga batang kakain. Yung mga matatanda, yun na lang po maglalagay ng sili nila. Ano mga kapatid, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa panonood. Gaya ng lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawalan ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Paalam!